Bakasyon po tayo mga idol dito sa Baguio City. Yan. Tagal na tayo di nakapasyal dito sa Baguio, mga tol. At uh, how many years na hindi tayo nakapunta dito? Ah, isang dekada bago tayo nakabalik ng uh, Baguio. Baka bakasyon muna tayo dito ngayon sa Baguio. At, uh, ayun, grabe din ang mga pag ngayon. May bagong subdivision na naman doon.